Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDonald, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to doon sa bata na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
May nakita ko isang bata dito, mga kabrum-brum. Lapitan natin para bigyan ng pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Bigyan na natin pagkain sa bata. Let's go.